Kita nyo yun? What a drip! What a Rambo! Smell check. Kita nyo yun? Kita nyo yung binato ko? Ha? Ito nga pala yung episode one ng bago kong series, ano? Unboxing, ano? Unboxing stories tayo ngayon. Unboxing stories at ang aking i-unbox ngayon ay ang Rambo. Ram Bakit hindi pula? Pula yung in-order ko eh. Bakit blue? Diyan na, dito na eh. Di na makapagreklamo. Binuksan ko na eh. Buksan ko na. Siyempre, unboxing nga eh. Nakita niyo yung sapatos sa likod ko. Ayan, yung mga sapatos sa likod. Ito, bigay sa akin, Ser Geybin. Ito, bigay sa akin, Ser Geybin. Unbox na natin ito eh. Ito ginagawa nitong Rambo na to. Wow. Baka Rambo yan. Oh, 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 oh. Eh. Sheesh. Eh. What a Rambo, man.
Move your feet, we going up.
Eh.
Way too hot, it's burning up.
Eh.
Yeah, I just wanna party right now. Uh, I just wanna party right now. Uh, move your body, let's turn it up. We too hot, it's burning up. Yeah.
Angas. Pero parang iba na yung texture ng bata. Smell check. <sighs> Iyon ang pamilyar. Yung amoy. Pero ito medyo parang yung pa din naman. Testing nga. Testing nga. Okay, yung pa din. Yeah! Rambo. Ha? Reviewin natin. Forma, durability, at usefulness sa laro. Punta tayo sa forma. nine over ten. Kasi boy, ang angas niyan. Angas niya, no? Baragabam. Mm. No question ask. Ang angas. Kaya nine ten. Doon tayo sa durability. Ay, may tatlo na yan. Yung anim na bilog na yan. Ha? Sa unang tatlong buwan ng tsinelas mo na Rambo, okay? It depends on how frequent you are sa outside, sa labas, kung gaano ka kadalas lumabas ng bahay at maglaro. Ha? Pero mantsakin mo, ha? Sa pangatlong buwan o pang-apat na buwan, may bibitaw dito sa tatlo na yan na parang katrabaho mo. Ha? Unang dalawang pa lang nakatrabaho mo, may bibitaw dyan. Hmm? May bibitaw dyan. Ha? Kasi yung sa akin nun, boy, ha? Kung hindi ito yung nakalambre, ito. Ha? Kung hindi ito, ito.
Ganun. Hmm? Kaya sinabi ko six ten lang sa durability to. Pero yung ito, ito yung six dyan. Okay? Okay? Yun yung six dyan. Okay, punta tayo sa usefulness. Usefulness dito sa laro, yung offense at defense nito, eh the best. Kaya ten ten to. Ah, yung Rambo. Kung naaalala nyo yung ganun, ha? Yung pagtatama, yung pagtatamain yung tsinelas, yung pagtatamain yung tsinelas, tapos karera kayo makatapos sa finish line. Ito ang the best. Ha? Depende sa usapan nyo kasi. Kung paluan, ito ang the best. Kasi nakadepende yan eh. Kung bakit ko nasabing the best eh. Kung ang rules nyo sa laro nyo na payaw or kung ano man tawag sa inyo, basta sa amin payaw eh, ay nakaganyan kapag natalo, tapos kung ilang kayo, halimbawa lima kayo naglalaro, lima yung palo. Kung usapan nyo may sapin, kung hindi brutal yung tropahan nyo nung kabataan nyo, may sapin yun. Hmm? Goods na goods to, depensa. Ayan oh. Pero kung walang sapin, ha, yung ruthlessness nito at yung lethality nito pag bumangag sa'yo, eh matindi. Ha? Nag-iiwan ng P D. O nga, si Poy, naalala ko pa eh. Friend ko pa yun sa Facebook, binangag niya ako ng Rambo sa palad. Di ko pa nakalimutan yun. Ganito yun eh. Ha? Ganito yun eh. Pag binangag mo, halimbawa wala sa usapan nyo, babangagin mo ng isa. Bibilis yung hinga nun. Bibilis yung hinga nun. Tapos sa pangalawa, mas bibilis yun. <laughs> Mas bibilis yun. <laughs> Tapos sa pangatlo, ha? Doon na, doon na biglang hihinto yung pagbilis, yung doon na hihinto yung napakabilis na paghinga ng tropa mo. Tapos boy, biglang sasabog yung luha dito sa gilid. Yun na yun. Yun na yung puot at pasakit na maaalala mo hanggang pagtanda mo. Tignan nyo, ha? Ito yung pagpapaalala ng kabataan nyo kung gaano kalupit. Okay? Tsaka kung gaano kalungkot kasi matanda na tayo eh. Ito mga ganito ngayon eh, ano ba? Alaala na lang na kino-content. Bring back memories. Ha, kaya ako to in-unbox kasi gusto kong ipaalala sa inyo, ha, sa mga kaedad ko dyan, na huwag kayong ma-pressure sa buhay. Ito parang Rambo. Ito sinusuot lang natin to dati. Kasi kala natin walang ano buhay, puro laro lang. Pero ngayon iba na yung pakiramdam nito. Pag hinawakan mo yung Rambo ngayon, ngayong nasa twenty-seven ka na, twenty-eight or thirty sabihin mo na, or forties, thirty-five, mga ganyan. Basta pag nasa edad ka na na ganito, ako twenty-seven na ako, hawak ko yung Rambo, iba na yung feeling. Siyempre, iba yung responsibilidad mo nun, tsaka iba yung responsibilidad mo ngayon. Dati ang responsibilidad mo, maglaro lang, magpakasaya, mag-aral mabuti, gumawa ng assignment, ha? Saluhin yung bakag ng ruler. Ngayon, eto binili ko to as memorabilia para maalala ko lang yung feeling nung panahon na meron ako din no, nung bata ako. Eto ngayon ay isasabit ko dyan sa mga koleksyon ko kasi parang time machine eh. Parang time machine. Hindi ka na makakabalik doon sa panahon na bata ka, na maliit pa yung Rambo, galaro kayo mga tropa mo. Pero pag nakikita mo to, halimbawa ganyan, o kaya nakalagay sa, sa case na ganyan, lagay mo dyan na ganyan, tapos titignan mo na ganyan, Grabe yan. Parang time machine yan. Di ka man makabalik sa panahon na yon, nung bata ka na puro saya at ligaya lang, at least maaalala mo pag nakikita mo sa ano mo to. Okay, yun din yung goal ko. Ha? Kung bakit ko binili to, in-unbox at ipakita sa inyo, ito ay ipapaalala ko sa iyo na huwag kang ma-pressure. Huwag kang ma-pressure sa buhay. May kanya-kanya tayong time. Ako ngayon, ang trip ko ay uh, bumili ng Rambo para maalala yung pagkabata ko tsaka ilagay sa koleksyon ko. Kasi doon ako masaya. Ngayon, tapos na ako dun sa mga kaedad ko. Ah, tapos na ako sa para sa mga kaedad ko, sa mga kaira ko. Ngayon, ito para sa'yo to. Ah, ikaw, teenager, kid, nag-aaral pa or bata pa, kung may bata man, pero sana wala. Kung may batang nanonood man ngayon sa akin, okay, na hindi nyo naman alam tong Rambo na to, okay, makinig ka, pati, okay, makinig ka. Ikaw, enjoyin mo yung buhay. Kasi hindi mo alam kung gaano kabilis tumakbo yung panahon. Ha, yung assignment na nirereklamo mo, yung utos ni nanay na mag-urong ka naman ng baso kahit ang plato, sulitin mo. Sulitin mo yan kasi hindi mo alam, ha, hindi mo alam na katulad ng Rambo na to na binili ko para maalala yung pagkabata ko. Sulitin mo, ha, galingan mo, enjoyin mo. Okay, enjoyin mo yung pagkabata mo kasi hindi mo alam kung kailan ka bibili ng ganitong bagay para maalala yung panahon na yan. Okay, enjoy! Rambo, dito ka, lalagyan kita ng case. <laughs>